Hello mga kabitbit, for today's vlog, dito nga pala pupunta tayo ng Amadeo. At syempre kasama natin si Utol dito. Sabi ko nga kay Utol dito, siya na mag-drive. Sabi naman ni Utol, ako na lang daw kasi naiilang daw siya gamitin tong Honda Click ko. By the way, shoutout nga pala sa mga kapulsa natin na nagbabantay dito sa mga estudyante. Dati kasi naikwento sa akin ng tropa na uso ang riot ng mga estudyante dito. Ito nga pala ang Emilio Aguinaldo National High School. O siya, mabalik na nga tayo sa ating pupuntahan. Bali nga pala si Utol dito ay nagpasama dahil may bibilin siyang motor. Bali nga pala dito ay dinaanan namin yung iba pa namin makakasama. Buti na lang di pa kami nakakalayo dahil nakalimutan ko nga pala yung lisensya ko dyan. Kaya iniwan ko muna si Utol dyan habang inaantay namin yung mga kasama namin. At para balikan yung lisensya ko kasi mahirap na, baka mahuli tayo. Ma-impound pa tong si Mamba. At pagkatapos ko nga pala makuha yung lisensya ko sa bahay, dito ay ginugol map ko na yung pupuntahan namin sa Amadeo. Dito nga pala umalis na kami kasama ang tropa. Bago nga pala kami umalis ng bahay dyan ay pinigilan kami nila mama at papa dahil daw yung pupuntahan namin lugar ay sobrang dilim ng mga daan at ipagpabukas na lang daw dahil gabing-gabi na raw. Eh matigas ang ulo ni Utol kaya tumuloy na lang kami kasi may mga kasama naman daw kami. Ano daw? O siya, nadaanan nga pala namin to Yasaki na maraming nagtatrabaho. Shoutout nga pala sa inyo. At dito ay nagpakarga muna tayo ng gas dahil one bar na lang yung gas ni Mamba. Baka mamaya itirik tayo sa madilim na parte na dadaanan natin. After nga namin magpagas dyan ay pumatsi na kami dahil naiwan na kami ng mga kasama namin. At dito ay inantay nga pala kami sa may Coastal Anabu. At dito ay sa Golden City na nga lang daw kami dumaan sabi ng tropa. At makalipas ang ilang minuto ay nadaanan namin tong Vista Mall General Trias. Akala ko'y malapit na kami, pagtingin ko sa map eh malayo-layo pa pala. At ito na nga pala yung sinasabi nila mama na sobrang dilim na dadaanan namin, pero hindi pa yan yung pinakamadilim na dinaanan namin. Ito na nga pala yung pinakamadilim na daan. At sa oras na nga yan ang tumatakbo sa utak ko ay baka may lubid na nakaharang. At dito si Utol ay napasabi ng nakakatakot nga raw. Grabe, sobrang dilim talaga dito. May mga streetlight naman tayo nadadaan, ang kaso hindi sapat yung liwanag na binibigay. Kaya ang ginawa namin ay binaybay na lang namin tong sobrang dilim na daan. Di namin namalayan ay nandito na kami pagtingin ko sa map. At pagkadating nga pala namin dito sa seller ay tinignan agad ni Utol yung motor. Siyempre, i-check ko na rin yung papel para hindi masayang yung pera ni Utol. Chinek ko na din pala yung chassis number dyan at engine number. After ko nga pala ma-check dyan ay yung makina naman ang chinek ko. Binuksan ko muna yung cover. At pagka-check ko nga ng makina, akala ko binahato kaya tinanong ko yung seller. Sabi naman ng seller ay hindi naman daw binahato. Kaya naman napatanong ako kung binahato dahil sobrang putik ng makina, parang binaha. At kaya naman pala sobrang putik nito, napagtanto ko wala pala yung pangharang at pangsalo ng putik. At kaya yung mga talsik na putik napunta sa makina kaya nagmukhang binaha. At dito tinest drive ko na. At matapos ko nga pala ma-check ang unit at all goods naman, dito yung nagkasulatan sila at nagkabayaran na rin. Dito nga pala yung nagbibilang na si Utol ng pera para pambayad sa kanyang motor. Dito pala yung humirit pa kami ng tawad kaso hindi pumayag si seller dahil lugi na nga raw siya dyan dahil twenty twenty-two model nga daw yan. At sa unit na yan wala na akong masabi dahil all good, sobrang kinis pa rin. Nabanggit din ni seller dyan na hindi niya nga raw nagagamit yan. Expired nga pala to kaya nakuha natin sa ganong presyo.
Batang bata pa pala tong motor na to kasi nineteen K odo pa lang. Pagkatapos nga pala ng bayaran ay dito nagpaalam na kami kay boss.
Boss, ingat. Boss, ingat boss.
At dito'y dumaan na muna kami sa gasolinahan dahil naghihingalo na law yung gas nito. After nga namin magpagas dyan ay nagyaya si Utol na kumain. At dito ko nga sila dinala sa may Tagaytay Mahogany na masarap ang bulaluhan. Eto na nga pala yung order namin bulalo na sobrang init. Huwag nyo na lang pansinin yung camera dyan na nagbi-blink-blink. Ewan ko ba dyan ba't nagkaganyan yan.
Yummy tea. Mm. Sarap. Food trip muna kami.
At ito pa yung iba nilang menu, bahala ka na kung anong pipiliin mo dahil lahat masarap. Paano, hanggang dito na lang ang vlog natin. Huwag mo kalimutan mag-follow at mag-share at mag-like.